Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number 3 at number 15, sa tanghaling bola ay number 25 at number 22, at sa gabing bola ay number 14 at number 10, na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 20, sa tanghaling bola ay number 17 at number 16, at sa gabing bola ay number 5 at number 24, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number 23 at number 9, sa tanghaling bola ay number 15 at number 23, at sa gabing bola ay number 14 at number 21, na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number 24 at number 2, sa tanghaling bola ay number 24 at number 17, at sa gabing bola ay number 8 at number 24 na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number 19 at number 2, sa tanghaling bola ay number 16 at number 24, at sa gabing bola ay number 25 at number 10 na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number 5 at number 12, sa tanghaling bola ay number 15 at number 11, at sa gabing bola ay number 2 at number 27 na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 10, sa tanghaling bola ay number 21 at number 14, at sa gabing bola ay number 16 at number 24 na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 20, sa tanghaling bola ay number 27 at number 13, at sa gabing bola ay number 14 at number 21 na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 5, sa tanghaling bola ay number 14 at number 21, at sa gabing bola ay number 10 at number 15 na gabay ng kalikasan.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number 5 at number 11, sa tanghaling bola ay number 10 at number 8, at sa gabing bola ay number 26 at number 9 na gabay ng kalikasan. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 2 at number 13, sa tanghaling bola ay number 14 at number 23, at sa gabing bola ay number 15 at number 2, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number 10 at number 22, sa tanghaling bola ay number 20 at number 25 at sa gabing bola ay number 21 at number 14 na gabay ng kalikasan.